Gusto mo ba na siya ay buong magdamag na mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na na nag-away kayong dalawa at hindi ka na niya pinapansin o hindi ka na niya tinatawagan. Kaya ngayon, sobrang lungkot mo dahil sa palagi mong naiisip ang mahal mo kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo para siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo at ikaw ay maisipan niyang tawagan at makipag-ayos sa'yo. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At pagkatapos ay ilagay itong papel sa loob ng punda ng unan mo. At pagkatapos ay ihampas mo muna ang unan mo sabay banggit ng kanyang pangalan at apelyido. Kapag hampas mo ng unan mo, ay sabay mong ibanggit ang kanyang pangalan at apelyido hanggang sa patapos mong banggitin o ihampas ito ng 3 beses. At pagkatapos ay pwede mo nang uunanan ito. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya habang hinahampas mo ang unan mo dyan sa higaan mo. At paniguradong siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. Basta gawin ito sa tama, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong uunanan ang ritual na ito. Basta bago mo uunanan ang ritual, ay ihampas mo muna ang unan mo sabay banggit ng kanyang pangalan at apelyido. At kung sakaling gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel. At pagkatapos mong panoorin ang video na ito, mag-comment ka lamang sa ibaba, I claim it. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.